Mapagpalang araw po sa lahat ng mga manonood, lalong-lalo na po sa mga SSS members at pensioners. Last October 1, 2025, naipost po o nai-announce po ng SSS sa kanilang official Facebook page na pwede na pong mag-apply ng MySSS card sa kanilang my.sss portal. Sa video po na ito, ating ituturo kung ano ang step-by-step tutorial sa pagkuha po o sa pag-apply po ng MySSS card.
Unang-una po, dapat kayong pumunta sa my.sss member portal at mag-login po kayo sa inyong SSS account.
O kaya naman po, i-scan lang ang QR code na makikita po ninyo sa inyong screen. Pangalawa po, pumunta lang sa itaas at hanapin ang services. Sa ilalim po ng services, makikita ninyo ang MySSS card. I-click lang po ito. Pagka-click po ng MySSS card, i-fill up po ninyo ang mga details na dapat i-fill up. Piliin po ang bangko na mag-i-issue ng inyong MySSS card. As of October 1, 2025, nung in-announce po na pwede nang mag-apply ng MySSS card, from that date po, ang RCBC Diskartech pa lang po ang available na bank. Kung meron na pong ibang bangko, pwede naman po kayong pumili. Nakasaad din po sa kanilang news na si AUB, China Bank at Union Bank po ay masasali po sa pagpipilian. Kung kayo po ay mag-a-apply, tignan nyo po kung available na po yung mga bangko na yon. Pagkatapos pong i-fill up ang mga details at nakapili na kayo ng bangko, pumunta na po tayo sa next step. Kopyahin po ninyo ang inyong SSS transaction number na ipapadala po ni SSS. Kung ang napili po ninyong issuing bank ng inyong MySSS card ay si RCBC Diskartech,
i-download lang po ang RCBC Diskartech Saving App.
Pagka-download po,
itap po ninyo ang SSS member.
Sunod po, i-type po ninyo ang nakuhang transaction number at ang inyong SSS number. Pagkatapos po, kompletuhin lang po ang verification ni RCBC Diskartech. Pag na-open na po ninyo ang app, pumunta po sa Card Stop. Pagkatapos po, makukuha na ninyo ang inyong card. Maghintay lang po kayo ng delivery o kaya naman pick up kapag nag-notify na po si RCBC Diskartech sa inyo. Iyan lamang po ang ating information sa ngayong araw na ito. Have a nice day and God bless us all.